Hello, mag-adobo tayo ng manok, Tantiyahan style. Ito yung mga sangkap na nakikita niyo. Tune in lang hanggang dulo ng video. Start na tayo, handa natin ang ating lutuan. Lagay na tayo ng mantika at ating initin. Okay. Ayan. Isusunod na natin yung bawang. Antayin natin mag-brown ng konti. Ayan. At ukay-ukayin lang. Isunod na natin yung sibuyas bombay. Ayan. At saka haluin na rin. Ganyan lang. Hanggang sa mag-brown or slightly brown. Ganyan. Para masarap. Basta tansyahan lang tong ginagawa ko. Walang mga measurement. Tansyahan style. Tignan natin yung manok. Lagay na natin yung manok. Ayan. Ilunod lang. Ay, basta mga Bisaya, ani jud maglisod tag Tagalog. Mga nahirapan sa kalisod magsalita ng Tagalog dahil matigas kapag Bisaya tayo. Pero okay lang, ay intindihan na rin. Tiyagaan lang pag-intindi. <laughs> Halo-haloin lang hanggang sa lumabas yung katas ng manok. Diyan nanggaling yung masarap na lasa. Ayan. Paghalo-haloin lang. Tapos pabayaan lang muna natin siya ng ilang minuto. Pan lang muna natin hanggang sa lumabas yung katas ng manok. Buksan muna natin. Tingnan natin kung ano na yung kulay ng manok at saka halo-haloin lang natin. Baliktad, baliktarin para pantay. Para lumabas yung lahat ng katas. Tsaka lagyan na natin ng paminta. Black pepper na durog. Tansyahin lang din. Depende sa dami. Nasa inyo na kung gaano kadami ang ilalagay inyong paminta. Ganyan. Tapos haluin lang. Ayan. Kung gusto niyong medyo maanghang, ayan, dami-damihan nyo na lang. Tapos, lagyan natin ng, sunod natin yung toyo.
Lagyan natin ng toyo yan. Tansyahan lang din. Matansya naman natin kung gaano kadami toyo na ilalagay natin. Ganyan. Ayan na. Tapos haluin na naman uli. Ayan. Ganyan lang. Halo-haloin lang. Pagkatapos natin haluin, lagyan natin ng tubig. Tansyahin na lang din natin yung tubig hanggang sa lumambot yung manok. Yung sa akin, nilagyan ko pa ng konti para medyo may sabaw siya. Ganyan. At saka pabayaan natin munang kumulo. Takpan lang muna natin. Ito na, kumulo na siya. Ganyan. Yan. Tapos lagyan na natin ng suka. Tansyahan lang din. Puro lang tansyahan itong mga ginagawa natin. Tansyahin nyo na lang kung magluluto kayo ng adobong manok. Ayan. Meron na siyang suka. Tapos haluin. Ganyan lang. Halo-haloin. Tapos takpan lang muna natin hanggang sa ma-absorb ng manok yung suka na nilagay natin. Ito na, ayan, kumulo na. Wow, sarap na nito. Pero hindi ko pa ito natikman. Ayan, tapos lagyan na natin yan ng sili. Pwede rin yung bell pepper na pula or green. Kung sa Bisaya pa, kaguko. Wala kasi akong kaguko na pula or green. Yung nilagay ko na lang yung siling labuyo, yung mahaba. Tapos, nag-slice lang ako. In-slice ko lang siya ng pino para ma-absorb yung anghang. Tapos, nilagyan ko ng dahon ng laurel. Pampabango, pampa-enhance ng lasa. Yan, nakakatulong din siya. Ganyan. Halo-halo lang sa manok.
Pagkatapos, paghaluin natin. Ganyan. Ukay-ukay lang. Ukayin. Next, lagyan natin ng asukal. Ayan, tansyahan lang din yung asukal. Ganyan. Tapos, haluin natin. Paghalo-haluin lang. Ganyan. Tapos, takpan lang saglit. Ayan, tikman na natin. Tansyahin natin yung lasa. Kung kulang naman, dagdagan lang ng asin. Kung okay naman, o di, go na. Pwede nang ihain. Salamat po. Thank you for watching, everyone.